Ah, Puto Maya. Mukhang mas masarap pa yan sa Jollibee, ate. <laughs> twelve midnight hits. Andito kami ngayon guys sa Echi's Almusal. nineteen eighty-five pa pala to. Tagal na pala ito. <laughs> Tagal na pala. Tagal na pala to. Tapos ito, sa Riles lang to ng San Vicente. Tingnan natin yung mga luto dito. Ay, ito to. Yeah, ito, ito. Buksan mo to isa.
Pwede po patingin?
Ano? Ay, dinuguan.
Dinuguan!
Ano pa? Ano to?
Ah, bilo-bilo.
Bilo-bilo. Ano yan? Sotanghon. Kumakain na isa dun, oh. Ang, ang, ang bilis. Ang bilis mo naman. <laughs> Ate, anong oras nagbubukas po? eleven ng gabi? Hanggang anong oras po?
Eight o nine.
Ah, hanggang umaga na. Ah, pang-almusal talaga sila.
Sa akin po, isa po nito.
Ano ba in-order mo?
Bilo-bilo. Ano po yan?
Ano po yun? Po? Ah, Puto Maya.
Ah, puto maya. Ang galing.
Ang galing.
Magkano po yan? thirty-five.
Ayun pala yung Puto Maya. Kala ko ano, Biko.
Kala ko din.
<laughs> Bikong puti.
Hindi ko po to eh.
thirty-five pesos. Ang dami niya na.
Paano ba?
Check din natin to. Ano ba to? Ah, goto. Arroz caldo pala. Ito yung mga sinukmana. Ang dami. Ito pala yung lumpiang sariwa. Oy. Ano, ano, ano? Nasaan? <laughs> Buksan din natin to. Ano ba to?
Sauce na spaghetti.
Ah, sauce ng spaghetti. Tapos, ito po, ano ito?
Palabok. Sauce ng palabok.
Ah, sauce naman ng palabok yung mga gutom kasi itong mga to eh. Ang oras na. one thirty ng umaga. Ate, anong pinaka-bestseller nyo? Ah, arroz caldo. Ay, sige po ate, palabok na lang po ako. Kasi na-order na nila yung mga iba-iba eh. Kung wala na lang palabok, palabok tayo. Ito ang palabok. Aba. Mukhang mas masarap pa yan sa Jollibee, ate. <laughs> Thank you po.
Dinugaan, kuya.
Mm. Palabok. Mm-hmm.
Kanin din, kuya.
Pag Sunday, sarado sila guys. Wala sila ng Sunday. So, bali, po? Sabado at Linggo ang bukas. Ah, walang Monday to Friday.
Friday ang nagsisimula ng gabi.
Ah, Friday ng gabi lang sila meron.
Friday at Saturday ng gabi.
Friday, Saturday, Sunday ng gabi.
Sunday morning.
Wala. Sunday morning. Ayun.
Oo. From sa from sa from Sabado evening hanggang sun, Sunday morning. Hindi mo get.
Basta, punta na lang kayo guys. Pag sarado, di sarado. <laughs> Ah, nakapost naman pala daw sa F B. Ano ba F B? Ito, ay F B, Echi's Almusal. Ayan, subukan na natin ang kanilang ano. Ano nga to? Sotong, ay, sotanghon. Ano?
Palabok.
Palabok pala, pala. Sorry, sorry. Palabok, palabok. Ito daw ay luglog.
Mm. Mm. Kakaiba yung palabok guys. Kakaiba ang lasa. Mm. Pwede. Sarap siya. Meron mga mga kapal na noodles, tas merong yung sotanghon. Tikman natin itong bilo-bilo. Ayun o, yung merong ano. Ano nga ito? Puto. Puto maya.
Maya.
Yung may puto maya. Mm. Ito ang masarap. Mm. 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 Sarap to, sarap. twenty-five pesos nga lang pala to guys. Ay, ang dami nun. Ate, magkano nga po ulit sa amin lahat? Oh, one ninety-five lang yun guys. one, two, three, four. Oh, one ninety-five lahat yun. Ayun yung Shanghai guys. Niluluto pa lang.
Wala pong ano, wala pong bawang.
Hindi natin naabutan. Ang bilis maubos eh.
Plain lang.
Tapos nagte-take out kami guys. Mabilisan lang guys. Five minutes lang yata kami inabot. Parang ang bibilis kumain eh. <laughs> Five minutes lang. Ah, puto maya. Mukhang mas masarap pa yan sa Jollibee ate. <laughs> twelve midnight hits. Andito kami ngayon guys sa Echi's Almusal. nineteen eighty-five pa pala to. Tagal na pala ito. <laughs> Tagal na pala. Tagal na pala to. Tapos ito, sa Riles lang to ng San Vicente. Tingnan natin yung mga luto dito. Ay, ito to. Yeah, ito, ito. Buksan mo to isa.
Pwede po patingin?
Ano? Ay, dinuguan.
Dinuguan!
Ano pa? Ano to?
Ah, bilo-bilo.
Bilo-bilo. Ano yan? Sotanghon. Kumakain na isa dun, oh. Ang, ang, ang bilis. Ang bilis mo naman. <laughs> Ate, anong oras nagbubukas po?
eleven.
eleven ng gabi? Hanggang anong oras po?
eight o nine.
Ah, hanggang umaga na. Ah, pang-almusal talaga sila.
Sa akin po, isa po nito.
Ano ba in-order mo?
Bilo-bilo. Ano po yan?
Ano po yun?
Tumaya yan.
Po?
Puto maya.
Ah, puto maya.
Ang galing.
Ang galing.
Magkano po yan? thirty-five.
Ayun pala yung puto maya. Kala ko ano, biko.
Kala ko din.
<laughs> Bikong puti.
Hindi ko po to eh.
thirty-five pesos. Dami niya na.
Paano ba?
Check din natin to. Ano ba to? Ah, goto. Arroz caldo pala. Ito yung mga sinukmana. Yung dami. Ito pala yung lumpiang sariwa. Oy. Ano, ano, ano? Nasaan? <laughs> Buksan din natin to. Ano ba to?
Ah, meron yung ganyan yun yun, yung
Sauce na spaghetti.
Ah, sauce ng spaghetti.
saan yun, mamahalin pa yung gano'n na yun, di na basta
Tapos, ito po, ano ito?
Palabok.
parang bumili.
Sauce ng palabok.
Ah, sauce naman ng palabok yung mga gutom kasi itong mga to eh. Ang oras na.
Si Marilyn may kakilala doon. Ano? Yan.
one thirty ng umaga.
Yung binibila nila.
Ate, anong pinaka-bestseller nyo? Arroz caldo. Ay, sige po ate, palabok na lang po ako. Kasi na-order na nila yung mga iba-iba eh. Kung wala na lang palabok, palabok tayo. Ito ang palabok.
Aba. Mukhang mas masarap pa yan sa Jollibee, ate. <laughs> Thank you po.
Dinugaan, kuya.
Mm. Palabok. Mm-hmm.
Kanin din, kuya.
Pag Sunday, sarado sila guys. Wala sila ng Sunday. So, bali, ba? Sabado at Linggo ang bukas. Ah, walang Monday to Friday.
Friday nagsisimula ng gabi.
Ah, Friday ng gabi lang sila meron.
Friday at Saturday ng gabi.
Friday, Saturday, Sunday ng gabi.
Sunday morning.
Wala. Sunday morning. Ayun.
Oo. From sa from sa from Sabado evening hanggang sun, Sunday morning. Hindi mo get.
Basta, punta na lang kayo guys. Pag sarado, di sarado. <laughs> Ah, nakapost naman pala daw sa F B. Ano ba F B? Ito, ay F B, Echi's Almusal. Ayan, subukan na natin ang kanilang ano. Ano nga to? Sotong, ay, sotanghon. Ano?
Palabok.
Palabok pala, pala. Sorry, sorry. Palabok, palabok. Ito daw ay luglog. Mm. Mm. Kakaiba yung palabok, guys. Kakaiba ang lasa. Mm. Pwede. Sarap siya. Meron mga mga kapal na noodles, tas merong yung sotanghon. Tikman natin itong bilo-bilo. Ayun o, yung merong ano. Ano nga ito? Puto. Puto maya.
Maya.
Yung may puto maya. Mm. Ito ang masarap. Mm. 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 Sarap to, sarap. twenty-five pesos nga lang pala to, guys. Ay, ang dami nun. Ate, magkano nga po ulit sa amin lahat? Oh, one ninety-five lang yun, guys. one, two, three, four. Oh, one ninety-five lahat yun. Ayun yung Shanghai, guys. Niluluto pa lang.
Wala pong ano, wala pong bawang.
Hindi natin naabutan. Ang bilis maubos eh.
Plain lang.
Tapos nagte-take out kami, guys. Mabilisan lang, guys. Five minutes lang yata kami inabot. Parang ang bibilis kumain eh. <laughs> Five minutes lang.